Kaya masawa na naghintay sa iyo si Rapapa kung sa maglalaban ang malalaki, katamtaman, ang maliliit na pagkain. Makatitiyak kang magiging masaya ito, manatiling nakatutok. Nako, napakaliit ng pakete ng fries ko. Hindi talaga yun sapat. Oras na para pumayat ka. Pero hindi ko kailangan ng mga diet na ito, kaya pwede kong kainin lahat ng fries na ito. Ako rin! Wow! Hindi pa ako nakakakita ng napakalaking french fry na ganito sa buhay ko. Aba, talagang ang malaki ito. Pero ang may pinakamaliit ang magsisimula. Iyon ay si Julia. Ayos lang iyon, kahit na maliit ang fries. May naisip akong paraan kung paano kakainin ang mga ito. Tagamit naming sipit ang magnifying glass na ito, pakiramdam ko para akong tunay na Sherlock Holmes. Fasan sa ko'y nag-iimbestigada kaso'y nawang fries. Nasaan sila? Natagpuan ko ito. Nasa aking bibig. Talagang masarap ito. Aba, naintriga ako. Gusto ko ring tikman. Dahil naintriga kita, baka pwede mo akong bigyan. Hindi maaari. Ako lang ang kakain ng lahat ng fries na ito. Matakaw! Siguro hindi mo mamasamay ng ketchup? Siyempre hindi. Maraming salamat. Alagi problem. Oh, suray isuglaman biro pero epektibo pa rin. Tingnan natin, higot mo yung fries na may maanghang na sarsa.
Ano ang laman nito?
Tingnan natin, kung gaano kasarap ang mga fries na to.
Ito ay... Oh! Bakit sobrang init?
Mainit! Kakaiba?
Sigurado inidihel sa akin. Ayos, nandito na ako. Anong mas mahalaga kaysa sa pagsagip sa kaibigan mula sa nakakatakot na sunog? Mas mabuti na ba yan? Oo, pero nasunog ko lahat ng fries ko.
Mula sa amin.
Wala na akong ibang pwedeng...
Kumain! Boom!
Maganda.
Dahil ako na ang susunod.
Matagal na akong naghihintay dito. Kailan ko pwedeng...
Sa wakas, kainin ang aking mga fries.
Hindi maginawa at kumain ng tapalaking fries. Kaya ang pinakamainam na option ay gawing regular na laki ito. Pero hindi ko inakala na magiging marami ito. Sa thinking ko, gumagana ito.
Oh, marami.
Marami. Pagkatapos ay maaari rin tayong sumubok. Ray! Eh, hindi ko sinabi iyon. Alisin mo ang kamay mo sa mga pagkain ko. Alam mo bang gutom na gutom ako? Handang-handa akong kainin buong ito. Tara na na, eh.
Yum, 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 yum. Pero
Wow, mukhang napakasarap niyan.
Ian ay tibutaw bitu. Bes plus mo lang akong panoorin at mainggit. Siguro pwede natin lang...
Subukang kunin ang ilan sa mangyayari.
Uy! Walang masamang nangyari.
Oh, fries. Ibalik mo ang aking...
Kumakain ako ng gummy eyeball. Gayunpaman, hindi ito masyadong malaki.
And our chosen eyeball,
Kaya ang aking pinakamalaki.
Huwag maging ang... Eksakto! Gustong-gusto ko ang gummy eyes. Ang swerte ko naman. Pero hindi si Julia. Yung kanyang mata ay kayang lunukin sa isang segundo. Hindi nakakatuwa. Hindi ko kasalanan na mayroon akong maliit na mata. Kahit na ang maliit na mata na ito ay kayang kainin ng mabilis at ubod ng sarap. Tada! Wow! Bakit hindi ka magtrabaho sa isang sirko? Salamat. Alam ko.
Tingnan mo, may masarap na syrup sa loob.
Kung tapos na si Julia, ako naman. Peter, papayag ka bang bigyan mo ako ng kagat ng mata mo? Kagat? Subukan? Ano? Mas pipiliin kong kainin ito para hindi mo magawa. Hindi mo pwedeng gawin yan. Ibigay mo ang mata ko. Bakit hindi iyo yan? Akin lang ito, okay? Pasensya na. Hindi ko akalaing ganong ka-fragile ito. Pero huwag kang mag-alala. Alam ko kung paano ito babawiin. Pigilan ng syrup na hindi tumulo sa sahig. Meron akong kutsara, lalo na para sa'yo. Salamat! Dalabi ang friend buon gaon.
Gawin mo ulit.
Mag-adjust na.
Astig.
Tapos na ako.
Masarap.
Oh, Vivian, ikaw na lang ang natitira. Masayang haharapin ko itong candy.
Ayokong ayoko ka.
Mukhang ang candy ang may pakikitungo sa iyo. Siguradong sigurado iyon.
Mga guys, naririnig niyo ba ako? Tulungan niyo ako! Ayaw akong palabasin ng matang ito!
Oh, huwag kang mag-alala. Ililigtas ka namin mula sa kulungan ng candy.
Salamat. Kainin natin itong kontrabida ng sabay.
Oh, oh, pinaka... Pero baka kaya ko.
Pautukin mo!
Uh, bagaman, ito na naman ang pinakamaliit. Julie, huwag kang mag-alala. Is, ito ang kapalaran mo.
Mayroon aksyon lagi, masigid ni. Karaniwan? Oo, hindi yan puppet. Laruan yan ng mga bata. Gusto mo bang ipakita ko sa'yo ang tunay na puppet?
Ito! Ngayon ito!
Totoo po na yung confident. Tumipik ka kaya ng laki, creating profit ay makatulong sa atin na mag-cope sa stress.
Kaya mas magaling father yung simong para sa ganong kaliit na puppet? Eh ano ngayon, magagawa ko pa rin maglaro nito sa aking espesyal na maliliit na kamay. Ang liit at cute nila. Napaka-convenient din na pindutin ang mga button gamit ito. Oo, ano ba ang hindi mo gagawin para maglaro ng puppet? Sa totoo lang, masaya siya. Aba, nawala. Ano ngayon ang gagawin ko? Hindi ko nga alam. Iyan na nga. Sa tingin ko, may napakagandang ideya ako. Ang puppet ay lang ito masayang laruan. Sarili magandang palamuti. Gayunpaman, hindi mo kayang maglaro ng napakaliit na puppet, pero maaari itong maging magandang dekorasyon sa buhok. Wow, gusto ko rin ng isa. Huwag mo nang isipin. Akin ito. Mga babae, huwag kayong magtalo. Mas mabuti pang panoorin niyo akong maglaro ng puppet ko. Ibig, for sabihin, provide yung problema. Nakakinip ito.
Bingo!
Avid by church to going mas quick bay kilbanin is sing puppet.
Anong ginagawa mo?
Pinuputol? Ano ang pinuputol mo? Napakasimple lang. Ang maliit na manika na ito ay nagiging sobrang stylish na case ng telepono. Napakaganda!
At akin ito. Alam kong ito ay isang napakagandang ideya.
Dapat ko bang gawin? At ay gawan cool na bagay gamit ang kanilang mga puppet.
Nauupo lang ako rito at tinitingnan ito.
Mas masahol pa ang nangyari sa akin kaysa sa kanila. May kaya akong gawin na hindi karaniwan.
Inis ko yung
Kaya ba? Isang sombrero, isang jacket, o isang sapatos?
Maaaring kandubawan ba walls at naka-estilong handbag mula sa isang puppet. Paano mo gusto ito? Astig!
Ibigay mo sa akin! Gusto ko rin ng isa! Hindi maaari!
Hindi ako nagbibiro sa'yo.
Ay, mga babae. Oh, napakabot kaya. Mag-subscribe sa Rapapa! Sa ganon, hindi mo mamimiss ang susunod na hamon.